Ayan, may papandawin tayong lambat mga katropa. Bali yung kasama natin si Mrs. Ayan. Ayan si Mrs. mga katropa. Namumulabog kami. Ayan, nalatag na namin yung lambat at na ano na yan, nabulabog mga katropa. Sana may huli. Ayan, pang ulam lang to mga katropa. Sana may banak. Sana makaulam mga katropa. Para di na bumili. Si Kabulbul pala nagkasakit. Kaya pala di nakapunta ng bahay. Nagkasinat si Kabulbul. Trangkaso yan siguro. Hindi na namin naipakita yung ano mga tropa, yung pagbulabog at sa paglatag. Bali pandaw na lang. Pero pag di pa tayo nakahuli dito, siyempre lalatag tayo ng isang latag pa hanggat makahuli tayo ng pangulam. Ayan, banak. Okay. Medyo malalaki yung banak ngayon mga tropa. Ayan. Sana madagdagan pa.
Gusto ko na.
Karga, karga. Ayan, may huli. Sige, ibutang ito. Mamaya na lang pagtanggal niyan. Ah, sibog. Lapu-lapu mga katropa.
Uy, ang lapu-lapu. Thank you, Lord. May pang-ulam na tayo.
<laughs> Pang-ulam na. Oh. Pang-ulam na. Medyo matumal nga lang mga tropa. Pero nakaulam na rin. Tiaw. Ano ito? Tiaw.
May karga ito na. Kaya ako. Ano it? Oy, kanuping. <laughs> Libre naman tayo ng ulam. Okay. Yan, banak. Ada na. Oh. <laughs> Sana madagdagan pa mga katropa para maraming ulam. Banak. Kaya ako na lang ako. Okay. Oh. Oh, banak na naman. Masapot talaga oh. Naputos. Masarap to sinabawan mga katropa. Ganito pa man. Ano niya isda? Tiaw. <laughs> Ang laki tiaw. Ayun. Pwede na. Eh, hila na naman. Hila. Yun, banak.
Buhi pa. Sige, dito na light dito. Basta kita makahuli. Ayan. Doon na lang natin tatanggalin yan mga katropa para makauwi na. Yan. Ang laki. Ito pa ito. Oh, dito na lang. Ayan. Tatlo. Doon na lang, doon na lang. Pwede na. Makakaulam na mga katropa. Medyo malalaking banak naman. Tsaka may isang lapu-lapu pa tayo. Okay na. Malapit na yung buya natin. Ayan, tapos na mga katropa. Ayan mga katropa. Nandito na po tayo sa daungan. Yan lang lahat mga katropa. Sa latag. Pero makakaulam na rin, ayos na rin mga katropa. Dito nga pala sa tapat ng daungan natin mga katropa. Noong January 17, dyan lang mismo mga katropa. May na disgrasya dyan, mag-asawa na naglalambat din. Lalambat sila sa gabi. Yung problema nga lang, yung ano nila, yung bangka nila, tumaob. Yun sa kasamaang palad silang mag-asawa mga tropa na ay dyan. Hinanap namin mula dito hanggang doon yung babae, dahil yung lalaki dyan lang mismo nakita sa ano, sa bangka nila na tumaob. Nasapot ng lambat yung daliri niya, kaya di lumayo sa bangka nila. Yung babae naman mga tropa, doon na nakita, doon sa kabila. Hinanap namin kasama yung mga kagawad at saka barangay tanod, simula dito hanggang doon. Pero doon nakita. Yun, nakakalungkot nga mga katropa. Nakakalungkot talaga yung nangyari sa mag-asawa na yun. Ayan, ulam na rin mga tropa, lapu-lapu ko. So ayan mga tropa, hanggang dito na lang po yung video natin at magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Kahit madalang na lang po kami makapag-upload, ay nandiyan pa rin kayo mga tropa. Thank you po mga tropa sa inyong lahat. Bye-bye!
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't.